Alam mo bang pwede ka lang saktan ng ibang tao kapag pinayagan mo silang gawin ito sa'yo? People only hurt you when you allow it. Nasa iyo ang sandata. Willing ka bang ibigay yon para masaktan ka nila? Di ba hindi? So sa video to, may i-share ako sa inyong limang katangian. Limang katangian na magagamit natin para hindi tayo basta-basta nasasaktan or maapektuhan ng mga taong nakapaligid sa atin na gusto lang tayong saktan emotionally, physically, mentally, i-torture, kumbaga, yung ating emotional well-being. Dahil nga, di ba, dito sa buhay na to, meron at meron tayong na mi-meet or mami-meet na mga taong, kumbaga, magbibigay sa atin ng lesson, ng problema, ng mga challenges sa buhay. So, as much as possible, ayaw natin na masaktan tayo, madrain tayo emotionally. Hindi po ba? So, kapag ka meron tayo nitong mga katangian na to, mas magiging strong tayo. So, hindi tayo basta-basta matitinag. So, paano natin malalabanan ang mga toxic na taong to sa buhay natin na hindi natin kailangan makipag-away, makipagmurahan, makipagbardagulan, makipagsuntukan, at kung ano pa? So, kayang-kaya natin silang labanan sa pamamagitan ng limang katangian na to. So, I hope makatulong to sa inyo. So, first is, kailangan meron tayong strong sense of self-worth. Self-worth. So, ang ibig sabihin nito is internal sense of being good enough. Yung tipong sa sarili mo pala, alam mo na na you are good enough. Deep inside, nakatatak na sa puso at isip mo na you are good enough. You are blessed. You are loved. So, minsan, napagko-compare natin yung self-worth sa self-esteem. Ano ba yung self-esteem? So, ang self-esteem kasi is nagre-rely lang siya or nagbe-base lang siya sa mga external factors like success, achievements, yung judgment sa'yo ng tao, di ba? Halimbawa, ang tingin sa'yo is pangit, feeling mo pangit ka na rin, mga external factors like that. And, halimbawa, konti lang ang followers mo, konti lang ang subscribers mo, so, nagkakaroon ka ng struggling, di ba? Nag-struggle ka sa self-worth mo kasi feeling mo hindi ka good enough dahil nga dito sa mga factor na to.
Diba? So, ang sense of self-worth, internal yan. So, kailangan mo yan palakasin. Kailangan natin yan palakasin. So, paano ba to? Paano natin to mapapractice para mapalakas natin? At pag napalakas natin, hindi na tayo basta-basta matitinag. Okay po? So, yung first is, kailangan alam mo yung strengths mo, yung abilities mo, yung skills mo, yung God-given talent na meron ka. So, yun yung isa sa makakatulong sa atin para mapalakas natin yung ating self-worth. Dahil ako, naniniwala ako na lahat tayo ay merong kanya-kanyang abilidad, talento na bigay ni God. And yun yung kailangan lang natin hanapin sa sarili natin. Mag-self-evaluation tayo. Since bata pa tayo, ano ba yung katangian natin na natatangi? Balikan mo yung kabataan mo. Ano ba yung strength mo nung time na yun? Halimbawa, nasa grade school ka, lagi kang kino-compete sa arts, sa quiz bee, o ganon. Lagi kang pinapasayaw, pinapakanta. O yan, strength mo yan. Diba? Na kailangan lang natin i-appreciate. So, kailangan lang natin yan alamin para madagdagan yung ating self-esteem, self-worth. Yun yung pinakamahalaga. And pangalawa is do not compare. Hindi natin kailangang ikumpara yung sarili natin sa iba. Dahil sinabi ko na nga na we are all uniquely different. Lahat tayo ay may kanya-kanyang natatanging fingerprints. Ang blueprint ng pagkatao natin ay nag-iisa lang. So kahit ang mga magkakambal dyan, kahit na magkakamukha sila, iba pa rin ang personality nila. Iba yung magiging journey nila. Iba yung distinct life nila. Okay? Hindi magkaparehas. Hindi po ba? So, kailangan huwag natin i-compare yung sarili natin. Na kesyo si ganito, successful na, tayo hindi pa. May kanya-kanya tayong timeline sa buhay. Diba? Merong nauuna, merong nauhuli. Okay po? So, yung kailangan natin itatak sa isip at sa puso natin. Okay? And yung last is, kailangan alam din natin yung ating weaknesses. Dahil lahat tayo ay tao lamang at meron tayo kanya-kanyang kahinaan sa buhay.
So, kailangan alam mo rin yan. Dahil pag puro lang yung mga strengths mo ang na-appreciate mo or kinikilala mo, baka maging arrogante ka na niyan, hindi po ba? So, dahil meron tayo kanya-kanyang weaknesses, so kailangan alam mo din yan. If ever man na sabihan ka ng ibang tao na ganito ka, ganito ka, kumbaga, pinahiya ka dahil ganito yung weaknesses mo, at least alam mo sa sarili mo na ikaw talaga yan. Dahil weaknesses mo nga yan. And nobody's perfect, di ba? Totoo yan. Walang perpektong tao. Pero lahat tayo ay may kakayanang maging the best, better version of ourselves. So, yun yung dapat natin gawin. Kung ano yung weaknesses natin, i-improve natin siya. Di ba? Kumbaga, maging best version tayo ng ating sarili. Okay po? So, dun magmumula yung, kumbaga, yun yung magiging isa sa mga pundasyon para maka buo tayo ng isang matibay na sarili. Okay po? So, number 2 is practicing stoicism. O, di ba? Social stoicism. So, isa to sa napakagandang prinsipyo na inaaral ko ngayon sa buhay ko. Yung pagiging stoic. Stoic. Okay? So, kung mapapansin nyo, sa mga hindi pa nakakaalam, ang principle na to ng Stoicism is, kumbaga, ginagawa ng mga leader, ng mga high profile or mga may matataas na posisyon, yung mga ganon. So, ang pinakasikat na nag-practice nitong Stoicism na to ay si Marcus Aurelius. Isa siyang dating Roman Emperor. So, di ba, ang taas ng ano niya, Roman Emperor. So, ano nga ba ang Stoicism? Ano nga ba ang katangian ng isang Stoic person? Di ba? Para maging, kumbaga, strong ka. Strong ka emotionally and mentally. Kailangan mong i-practice yung mindset ng isang stoic na tao. So, ano ba to? Ano ba ang maging stoic na tao? Or ano nga ba ang stoic mindset? So, dito, kailangan mong magkaroon ng more self-control and self-awareness. Ito yung tanggap mo yung mga bagay na kontrolado mo at yung mga bagay na hindi mo kayang kontrolin. Ano ba yun? Ano ba yung mga bagay na kontrolado mo at di mo kayang kontrolin? Like, una, ang mga bagay na kaya mong kontrolin is yung sarili mo mismo, yung action mo, yung pananalita mo, yung behavior mo, yung attitude mo, kaya mong kontrolin yun. Samantalang yung mga bagay na hindi mo kayang kontrolin is yung mga ibang tao. Yes, never nating makukontrol ang ibang tao. Yung isip nila, yung kaya nilang gawin sa atin, hindi natin yan kayang kontrolin. Okay po? So, yung kailangan maging aware tayo sa mga bagay na yan. And yung weather, di ba? Yung panahon. Yung hindi natin kayang kontrolin ang panahon. Kung uulan, uulan. Hindi natin kayang pigilan ang ulan. Kung matraffic, matraffic. Hindi natin kayang pigilan ang traffic. Hindi po ba? So, how you react to it, yun yung pinaka-importante. Halimbawa, may nagsabi sa'yo na ang pangit mo. Tapos, ano reaction mo? Diba? Tatanggapin mo ba yun? Ipapasok mo ba yun sa puso mo? So, kapag stoic mindset ka, meron kang stoic mindset, ano yung maiisip mo? Hindi mo siya kailangang bigyan ng pansin. Kasi yung sinabi ng taong yun ay hindi tungkol sa'yo. Ito ay tungkol sa kung ano siya, kung ano yung pananaw niya, kung papaano siya pinalaki, yung attitude niya. Yun yung hindi mo kayang kontrolin, hindi po ba? So, ba't ka papaapekto kung alam mo yung self-worth mo? Kung alam mong special ka, na you are unique, you are good enough. Hindi po ba? So, yun yung mga bagay na kailangan nating ma-realize para hindi tayo basta-basta naapektuhan ng ibang tao. And according sa Stoic ethics, ang virtue or yung kabutihan ang pinaka the best sa lahat. Hindi nun masusukat ang kayamanan, ang popularidad, o kung ano man ang estado mo sa buhay. Dahil lahat ng yun ay nagbabago. Pero yung kabutihan mo, yung nasa puso mo, yun yung pinakamahalaga. Dahil, di ba, kapag meron kang, alam mo sa sarili mo, wala kang ginawang masama, meron kang peace of mind, di ba? Nakakatulog ka ng maayos, ng mahimbing, di ba? Meron kang inner happiness. So, yun yung pinakamahalaga sa lahat. Di ba? Marami tayong mga nakikilala, marami akong mga napapanood ng mga kwento ng mga sikat na tao, ng mga mayayamang tao, pero nagpapakamatay or nadidepress, nalululong sa bisyo. Bakit?
Bakit? Kahit na mayaman sila, mapera sila. Ano? Dahil hindi sila masaya deep inside. Wala silang inner happiness. Wala sila nung tinatawag na self-worth. Hindi po ba? So, yun yung pinaka the best, isa sa magiging sandata natin kapag ka inaral natin ang Stoicism. Okay po? And number 3 is being empathetic. So, ano ibig sabihin ng empathetic? Yung tipong kapag ka meron nagsabi sa'yo or meron sa'yong gumawa ng masama, tingnan mo yung sitwasyon nila. Pag-aralan mo yung personality nila. Tingnan mo yung buhay nila. Doon mo, kumbaga, doon ka magkakaroon ng empathy, ng sympathy, diba lahat na compassion. Dahil ang mga taong mapanakit or nananakit, kumbaga meron niyang mga pinagdaanan sa buhay. Dahil ang taong masaya, hindi yan mananakit ng tao. Diba? Ang taong kontento sa buhay, grateful, or masaya sa buhay, hindi yan mananakit ng ibang tao. So meaning, meron silang pinagdaanan sa buhay nila or meron silang problema, pinagdadaanan sa buhay na kung bakit nila nagagawa yun. At pag nagkaroon ka ng empathy, kumbaga, ilugar mo yung sarili mo sa kanila. Mapapatawad mo sila. At, kumbaga, imbis na magagalit ka, maaawa ka sa kanila. So, mawawala yung galit mo. Mawawala yung inis mo. So, marirelief ka na, oh, kaya niya pala nagawa sa akin yung kasi ganito siya. Yes, tingnan nyo. Tingnan nyo yung mga taong gumagawa sa inyo ng masama or nagsasabi sa inyo ng kung ano-ano, nalalait, or kung ano pa. May pinagdadaanan yan for sure. So, kumbaga, ipagdasal nyo na lang, ipag-pray nyo na lang. Diba? Hindi natin kailangang magalit kasi yung galit, nakakasama yan. <laughs> Kumbaga, nakakasama yan sa well-being natin. Hindi rin natin kailangan magalit. Kumbaga, magiging masaya pa nga yung taong yun kapag ka nagalit tayo kasi, wow, naging miserable yung buhay niya dahil sa akin. Tingnan mo, oh, galit na galit siya, oh, ang pangit-pangit niya na, mga ganon. Pero kung hindi tayo magpapa-apekto, yung tipong chill lang tayo, kalma lang tayo, kalmado, Di ba? Hindi sila magwawagi. And number 4 is setting boundaries. So, anong boundary? Boundary ba to ng tricycle, ng jeep? <laughs> Di, joke lang. Ang ibig sabihin nito is letting go of people in your life who drain your energy and make you feel disrespected and unworthy. So, kailangan nating i-let go yung mga tao sa buhay natin na nade-drain yung energy natin. Kumbaga, energy vampire. Energy vampire ang peg. Yung tipong nang dahil sa kanila, lagi tayong emotionally drained, mentally, and physically, emotionally, <laughs> psychologically, unstable. So, ganon. Yung parang toxic nga, yung mga taong toxic sa buhay natin, layo-layuan na natin. Yung mga taong hindi tayo nirerespeto, dapat na nating layuan. Bakit mo ikikip yung taong walang respeto sa'yo, na kung ano-ano yung pinagsasasabi about sa'yo, na mga masasama? Diba? Kasi pag hinayaan mong gawin nila yun sa'yo, magpapatuloy lang yun. And parang wala ka ng respect sa sarili mo kasi hinahayaan mo yung ibang taong i-disrespect ka. Hindi po ba? So let go na natin yung mga taong yun. Hindi sila kawalan. Hindi po ba? Ang importante is meron tayong sarili. Kasi at the end of the day, yung sarili natin, yung makakatulong sa atin. Diba? Ito yung pinaka pundasyon natin para mabuhay, yung sarili natin. Diba? Bukod sa environment, sa earth na meron tayo, hindi po ba? Diba? Ito, yung sarili natin, ang masasandalan lang natin. Diba? So, tayo, yung sarili natin nakakilala sa tunay na tayo. So, bakit natin nahayaan yung ibang taong i-down tayo, maliitin tayo at apak-apakan tayo, hindi po ba? So, kailangan na natin silang layuan. Hindi natin sila kailangan patulan or awayin, di ba? Kumbaga, dumistansya. Hindi po ba? So, yung isa sa kailangan nating gawin. Okay po? And yung pinaka-last, last but not the least, is kailangan meron kang Diyos sa buhay mo. Yes, ito po yung pinaka-importante sa lahat. Yung source ng lahat ng bagay dito sa mundong to, si God. Diba? Siya lang. Wala nang iba.
Kumbaga, siya yung strength natin. Bukod sa family natin, given na yon, di ba? Sa mga mahal natin sa buhay, sa mga tunay na taong nagmamahal sa atin. Sila yung pinaka parang inspirasyon natin, di ba? Masasandalan natin. Pero hindi sa habang panahon nandyan sila. Yung mga anak natin, hindi habang panahon nandyan yan. Yung magulang natin, yung mga kapatid and friends, di ba? Kahit mag-asawa, di ba? <laughs> Hindi po ba? Pero syempre, mahalaga na meron tayong, kumbaga, kasama sa buhay, hindi po ba? Pero, ang pinaka the best na talagang masasandalan natin kapag ka meron tayong problema, masaya man tayo, diba? Or dumadaan tayo sa mga pagsubok sa buhay, dapat si God ang hindi dapat natin kinakalimutan. Diba? Siya lagi dapat ang nasa isip natin. Hindi po ba? So, meron ako sa inyo i-share na isang Bible verse na sabi nga dito, the Lord is my light and my salvation. So, ulitin ko, the Lord is my light and my salvation. Whom shall I fear? The Lord is the strength of my life. Of whom shall I be afraid? Siya ang aking liwanag. Diba? Siya ang aking masusumpungan. Sino ang aking kakatakutan? Wala. Dahil meron akong Diyos. The Lord is my strength. Siya ang aking lakas. Lakas ng aking buhay. Wala akong kakatakutan, sino man. So kahit sino mang away sa'yo, kahit anong problema o pagsubok man ang dumaan sa buhay mo, kapag meron kang Diyos, meron kang Jesus Christ, meron kang Panginoon na, kumbaga, sinasandalan, hindi ka babagsak. Diba? Kung meron kang kinakapitan, hindi ka mahuhulog. Hindi po ba? Kasi, tingnan lang natin, meron tayong mga pagsubok sa buhay. Minsan, kumbaga, para sa atin, pinagbagsakan tayo ng langit at lupa. Parang ganun. Parang bumagsak sa atin yung buong mundo. Feeling natin ang bigat-bigat ng problema natin. Ano lang naman pala, utang, or iniwan lang tayo ng boyfriend natin. Diba? Or, kumbaga, meron lang nakasagi ng kotse mo. Yung mga ganong, ano, kumbaga, ano, ang haba-haba lang ng traffic. Diba? Mga ganong problema. Pero tingnan nyo, ang ating Panginoon, diba? Pinako sa krus, pinahirapan, pinatay. Pero anong ginawa niya? Diba? Wala. Wala siyang kasalanan.
Diba? Eh tayo pa kayang tao, hindi tayo perfect. Diba? Hindi tayo perpekto. Meron tayong nagagawang kasalanan, pero sa maliit na bagay, nagrereklamo tayo. Diba? So, kumbaga, mahihiya tayong magreklamo. Mahihiya tayo sa mga problemang kinakaharap natin kapag meron tayong naiisip na Jesus na namatay para tubusin yung mga kasalanan natin. So, yung mga taong to na toxic sa buhay natin, yung mga nagpapahirap sa buhay natin, yung mga nakakasalamuha natin na hindi kaaya-aya yung ugali, di ba? Yung pagtrato sa atin, wala lang yan. Di ba? Wala lang yan. Meron tayong Diyos na pinakamalaki at makapangyarihan sa lahat. So yun, maraming salamat po sa panonood and I hope nakatulong sa inyo ang video to. Thank you for watching. God bless us all. Bye!